Ayan ang saging din eh, sa Quezon. Ito yung boss namin. Ayan o. Si Boss Doming. Ayan yung mga nagtitiba. Okay. May hinog na oh.
Nakabalik na naman tayo dito sa bundok at ito ang atin na namang nakita, ang mga berdeng mga halaman. Ayan, nakakatuwa ng pagmasdan tong ating uh, tanim na dragon fruit. Patuloy sa paglago. Ayan, dahil nakapamunga na yan, so ayan, magsusulo yan naman sila para mag-prepare naman sa sunod na taon para sa pagbunga naman nila. Ayan. Kaya walang mabuti ko lang na magtanim ako na magtanim. Ito yung nakaraang tanim kong saging, ito na-harvest na. Ayan, may hinog pa. Ayan. Kagandahan dito sa amin, kapag ikaw ay nagbenta ng saging, hindi na ikaw yung maniniba at meron ng namimili na siyang nagtitiba ng saging. Kaya ayan o, napiling na nila ang mga saging na yan. At pinipili nila yung mga mas maliliit para kung tawagin dito sa amin ay segunda. Ano, at meron naman tinatawag na dito na good. Yung medyo malalaki. Medyo mababa lang ang presyo ng maliliit kumpara doon sa malalaki. Ayan. Ayan. Nasa likod ko na yung mga naniniba na yan. At yung sa may banda likod ko, yan yung bahay namin na talaga namang naglalagoan na yung mga bakod ng mga halaman. Dahil ilang buwan din tayong wala dito, kaya ayan, tuloy-tuloy sa paglago. Pati naman na yung ating mga tanim ng mga niyog. Ayan, nakikita naman natin na gumaganda na rin at uh, pati mga saging, yung mga dragon fruit pa na bagong tanim ko dyan. Ayan, medyo mataba na rin yung tordan. Kaya iba sa pakiramdam kapag yung pinagpaguran mo ay nakikita at ngayon nag-aani na.
Kaya nakakataba naman ng puso. Basta tuloy lang natin yung pagtatanim dahil ito yung paraan na para kumita dito sa bundok. Kagaya nito, pinagpala tatlong buwig na saging ang ating makikita dyan. Ayan o, sa isang puno. Hindi lang siya kalakihan. Kumbaga ay dahil tatlo nga buwig, mal- maliit ang buwig niya. Yan ang ating bahay. Ito naman yung mga tanim namin sa harapan ng aming bahay. Ayan, may kapitbahay na rin kami dyan. Dahil yung mga tanim namin na yan, katulong ko dyan si Missus Ayan o, dalawa naman ang buwig ng isang iyon, saging. Ay inspirado kapag ka nagbubukid tayo dahil kasama yung ating misis, ano, magkasama tayo. Ayan ang lakatan, bumubunga na rin. At itong mga iba pang mga saging dito, ito yan, torda na ito, hinog na. So titibain na rin natin yan. At kapag nasobrahan ng hinog saka yung gulang ay bumibiyak siya. Ayan. Katatabas lang nung nakaraan, madamo na naman. So bago sila maglukad dito ay ayan, ganyan, may saging na naman. O yan, may buwig din. Tatlo rin ang buwig noon. Yan po ay tinatawag na bungulan o kawayan, kinawayan. Ayan. So yan, madami na naman ng damo, kaya susunod na pagkukupra ay tutuloy na ulit yung pagtatabas para hindi masyadong lumago. Kasi pag pinapabayaan yan, mababalutan naman ng mga bagay yung mga nyog, yung mga tanim na kape, rambutan, saka yung mga balinghoy dyan, kape, na yun, o, malago na pero lago rin ng bagin. Saka yung mga saging, ayan, ginagapangan ng mga bagin. Ayan, nabali na yung isa dahil sa laki ng buwig yan. Hindi niya na kaya, walang tukod. Dahil nung humangin, malago pa yung dahon niya kaya bumagsak. Yan, ang ating balinghoy may bagin na rin. Yan. Yan yung mga rambutan. So dito talagang nakakalibang talaga kapag nakikita natin itong ating mga tanim na grabe ang pagod sa pagtatanim. Maghahanap ng, maghuhukay ka ng pantanim. Ayan, dito lang yung sa amin yung kalsada ay rough road pa. At yung iba namang portion naman ng kalsada ay may mga semento na. Ayan.
Ito yung tabi ng bahay namin, may mga orchids, may mga halaman ng mga bumubulaklak, may tanglad na rin dyan. Ayan. May mga talong. Oh, ayan, pansinin nyo, ang damo. <laughs> Madamo na rin talaga ang paligid din ng bahay. So ayan, na-harvest na yung tilapia dyan. Ayan, kaya wala na siyang tubig. Na-harvest na. Tapos dito naman, nandito naman yung aming mga alaga na honeybee. Ayan. Tapos dito naman yung mga tanim na snake plant. Dito naman yung biniyak na ano, na drum. So may laman din yan na isda na maliliit na pang aquarium naman. Ayan, kita na niyo yan. Saka yung uh, kabila meron din yung hinati na drum na yan. Tapos dito naman yung aming uh, concrete pond na may laman din tilapia. Saka nilagyan ko na rin yan ng water lettuce para yung ugat nila saka yung mga dahon na yung nakakain din ng tilapia. Yan. Yung ating paawasan, ano. Pag yan ay ano, napupuno ng ganyan para hindi umawas dun yung dumadaan sa tubo na didos. So ito pa yung ating honeybee dyan. Ayan. Tapos yung ating mga paligid na yan sa bahay, may mga tanim din yan na ubi. Uh, yan na yun. Oh. Yun, ang honeybee. Nakuha na na rin natin ng pulot yan, kaya nabawasan na. At dinala natin sa Manila para pakain doon sa ating mga apo. Kaya iba na pagkalolo na. May ito pa. So hindi na ako bibili ng mga pulot. Kasi dito na lang kami nag harvest sa mga box na yan na may ano, may honeybee. So ayan, nag-i-start naman na magkopra ng konti para kahit pa paano ay meron tayong income.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!